Lumipat na ng tambakan ng basura ang ilang lungsod sa Metro Manila kasunod ng pagsasara ng Navotas Sanitary Landfill kagabi. May agam-agam naman ang Manila City Government at nalalayuan din sila sa bagong tapunan nila ng basura. Nasa frontline ng balitang yan, si Gio Robles.
Mistulang isla ng basura sa Manila Bay ang higit 40 ektaryang Navotas Sanitary Landfill. Dito tinatapon ang basurang nakokolekta mula sa Maynila at lima pang karatig lungsod mula pa noong 2006. Pero matapos ang halos 2 dekada, isasara na ang Navotas landfill. Ayon kay Manila Mayor Isko Moreno, simula ngayong araw sa New San Mateo Sanitary Landfill sa Rizal ang bagong tambakan ng basura ng mga Manileño. Sa liham na ipinadala ni MMDA Chairman Romando Artes kay Moreno, inatasan nito ang LGU sa bagong dump site na itambak ang nasa 2,000 toneladang basurang nakokolekta sa Maynila kada araw. Base pa sa proposal ng MMDA, sa San Mateo na rin itatambak ang basura mula sa Parañaque, Pasig, Pasay at Valenzuela. Habang ang basura mula Navotas dadalhin na sa Rizal Provincial Sanitary Landfill sa bayan ng Rodriguez. Pinasara ang Navotas landfill dahil sa banta nito sa kalikasan. Nasa Manila Bay lang kasi ito na isang environmentally critical area.
Metro Manila Development Authority.
Yun nga lang, nangangamba si Mayor Isko sa nakatakdang pagsasara ng Navotas landfill.
And let me read.
Matatagalan daw kasi ang paghahakot sa basura dahil sa layo at traffic patungo sa bagong dump site.
Kapag nasa San Mateo na, yung queuing portion, eh sabay-sabay po dumarating ang truck. So it will take time. So ibig sabihin, babagal yung balikan.
Idagdag pa daw dyan ang dagdag gasto sa gasolina. Mula rito sa kinatatayuan ko, tanaw natin itong Navotas Sanitary Landfill. Nasa 10 kilometro lang ang layo niyan mula sa Maynila. Pero ngayon, triple na ang layo. Aabutin na kasi ng nasa 30 kilometro ang kailangan tahakin ng mga truck ng basura bago makarating sa New San Mateo Sanitary Landfill sa Rizal. Paniwala pa ni Mayor Isko, mas mabilis ang paghahakot ng basura sa nakagawiang sistema sa Maynila kung saan dinadala muna ito sa Vitas Marine Loading Station sa Tondo. Mula roon, ikakarga ang basura sa mga nakaambang na barge saka ibabiyahe sa dagat patungong Navotas landfill. Nakikipag-ugnayan na ang Manila Department of Public Services sa garbage contractor ng LGU na Lionel Waste Management Corporation para sa mas malayong biyahe ng mga garbage truck. Nagbabalita mula sa Frontline, Gio Robles, News 5.
Mga kapatid, Andre Felix po, manatiling may alam pagdating sa mga mahalagang balita sa loob at labas ng bansa. Mag-follow at mag-subscribe na po sa social media pages ng News 5.